Dead on the spot ang isang lalaking nakatakda umanong dumalo sa isang pagdinig matapos tambangan ng riding in tandem sa San Pablo City, Laguna. Patay rin naman ang isa sa mga gunman na nanlaban umano sa mga pulis. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Kuha sa video na ito kung paano pinalibutan ng otoridad ang isang lalaki malapit sa isang eskwelahan sa San Pablo City, Laguna, Huwebes ng umaga. Ilang saglit pa'y nilapitan na siya ng mga pulis at saka pinusasan. Nakilala siya na si Christopher Agrade Esteban, isa sa dalawang motorcycle riding suspect sa pamamaril sa isang lalaki sa loob mismo ng tanggapan ng isang abogado. Base sa investigasyon, nakatakdang dumalo ng pagdinig sa korte ang biktima na kinilalang si Joseph Raymond Bacani nang mangyari ang pananambang.
Kinasuhan niya yung misis niya for adultery. So habang naghihintay sa kanyang lawyer, bigla namang dumating itong dalawang suspect, nagparada doon sa hindi kalayuan kung saan siya binaril. Nakausap natin yung pamilya ng biktima. Ito naman ang kanilang kinikwento, yung uh, uh, the closest na possible na anggulo kung bakit siya pinatay ay itong uh, final niya na kaso na adultery laban sa kanyang asawa.
Dead on the spot si Bacani na may mga tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Patay din ang ikalawang gunman na kinilalang si Rodrigo Villena Manalo matapos na makipagbarilan sa mga pulis. May mga tama rin ng bala si Esteban kasunod ng engkwentro.
Sundan natin kung saang hospital siya di, uh, nagdala, dinala ang kanyang sarili. At uh, tinawag niya din ng uh, mga doctors doon na mayroong uh, nagdala ng kanyang sarili na may gun sa tuong. Pinunta natin sa hospital at positive nga po yung ginamit niyang motor base doon na sa pagbaktak namin sa C C T V.
Batay sa police record, gun for hire ang mga sospek na nag-ooperate sa ilang bayan sa Laguna. Dati na ring nasangkot ang dalawa sa iba pang kaso.
Doon sa Santa Clara, uh, Santo Tomas City, Batangas, uh, uh, kung saan may binaril na babaeng barangay chairman, siya yung kinasuhan doon. Ito namang uh, rider, ng driver ng motor, ay dito nahuli na siya dati sa uh, uh, Republic Act nine one six five o yung illegal uh, drugs. As of now, uh, na-inquest na natin yung, uh, yung uh, driver, no, uh, kahapon, yung nabuhay, pati yung, ano, yung patay, pero Ah, yung mga recovered ah, evidences like yung mga baril, subject for cross-matching yung mga yan, ma'am.
Narecover ang baril at motorsiklo na ginamit sa krimen. Nasa kustodiya na ng otoridad si Esteban na mahaharap sa kasong murder. Patuloy naman ang investigasyon sa tunay na motibo sa pagpatay. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.